Nakakatakot na mangyari na syempre dalawang taon inaasa mo yung pamilya mo. Tapos dahil lang sa sa init ng katawan eh masisira lahat, no? Yun. <laughs> Eto na naman tayo, no? Talagang daily grind na tayo, no? Medyo madilim yata yung setting ko, kaya lang. Ito na yan. Sasalita lang naman tayo. <laughs> Good morning! Ano ngayon? Today is Wednesday, no? Wednesday. Kung may naririnig kayong maingay, naglilinis ng snow sa labas. Pinapa, actually, pinapaalis nga yung mga sasakyan sa, ano eh, sa harapan eh. Eh, puno na yung paparkingan dito sa kabila eh. Paano, paano ko, ano, saan ko ilalagay yung sasakyan? Kaya iniwan ko lang niya, bahala na. May mga ibang sasakyan naman na hindi pa rin umaalis. <laughs> So yun, wala pa rin tayong overtime, kaya ganito, tuloy-tuloy lang yung pag-upload ng video. Wala talaga. Hindi na, ano, bali yung overtime doon sa amin, ano yun, uh, mga pangalan, tapos by seniority yun. Dalawang, o tama, dalawang column yun, dalawang column. Laging, ano yun, laging pagka nag-highlight sila ng overtime, pawalo-walo na lang, hindi na umaabot sa kabilang column. Eh, nasa may kabilang column kami eh. Hindi na talaga kami inaabot. Matindi na yung, ano, yung konti ng baboy ngayon. Buti nga, di, ma- hindi pa masyado nag-undertime eh. Malamang pagka spring, summer. Spring, actually, ano na, officially spring na ngayon. Ganun dito eh, kasi merong ano, meron dito appli- applicable sa ano sa Canada yung ano, yung daylight saving time. Nagpapalit ng oras pagka winter time, tapos pagka spring time. Kaya ngayon nagbago na naman yung oras na. So yun, ano, uh, wala tayong ano eh, ang masyadong controversial tong ano na to eh, uh, issue na to eh. Uh, problema ng ano eh, ng mga O F W, no? Actually, hindi naman problema lang ng O F W, problema rin ng mga nasa Pilipinas. Kaya lang pagka nandito sa sa ano sa ibang bansa, ma, ano, tingin ko parang talamak. Tingin ko ah, yung mga bisyo, mga bisyo ng mga kababayan natin, Diyos ko. Ayoko sanang i ano to, i-topic to, kaya lang ito yung kasi nakikita ko na na nagiging trend sa ano sa mga kababayan natin, no? Ano naman yan, iba-iba naman yung yung bisyo na sinasabi ko, no? Puro, pero karamihan dito pagka bisyo, puro mga masasama. Ano eh, uh, wala lang, parang reality check lang sa mga nangyayari sa ano natin, sa mga kababayan natin. Hindi lang dito sa Canada, marami rin sa U A E, sa U K, Hindi, hindi, ayoko. Sabi nila hindi raw maiiwasan. Eh, ba't ako naiiwasan ko naman? <laughs> Ano, uh, ano ba yung mga bisyo na sinasabi ko? Yung mga ano, kadalasan yung mga, yan yung mga nakakasira ng pamilya. Ano na, hindi mo na naintindi yung, ano mo, yung kalagayan ng buhay mo dito. Parang nalululong ka na sa kung ano-anong bagay na pwedeng pagkaadikan, ganyan. Actually, ano to eh, uh, yan nga dapat yung una mong iniiwasan kapag nasa ibang bansa ka. Kasi ang pinaka-goal mo nga rito, eh, makuha yung pamilya. Tapos, biglang malululong ka sa ganyan, no? Eh, yung iba kasi mahina yung ano, mahina yung pagpigil sa mga ganyang bagay, no? Ano ba yung mga bisyo na yan na sinasabi ko? Unang-una, ano, sugal. Marami ritong na ano sa sugal. Yung nalululong sa sugal. Eh, ano eh, siyempre, nagkaroon ng pera. Alam mo, mga sugarol na rin sila sa, ano, nung nasa Pilipinas pa lang, sabay napunta rito, eh, nagkaroon lalo ng ganito. Mas tumindi yung, ano, yung pagsusugal. Ang matindi kasi dito, pagka nalulung ka sa sugal dito, ah, talagang lilimasin yan ng pera mo. Pati mga, ano, pati yung credit card mo, madadamay na yan, sigurado. Kasi syempre, wala ka nang pang, ano, pang checking, wala ka nang pang, ano, pang, ano eh, debit eh. Eh, saan ka, saan ka kukuha ng pang, ano mo, gastos mo? Sa credit card na. Tulad ng mga post ni, ano, ni, <laughs> nino ba yan? Hindi ko sinasabi na, ano, ha, na mabisyo si, ano, si, yung latest, eh, latest ba niya na video? O, yung latest niya na video na, ano, na sinabi niya lahat ng mga utang niya sa, ano, sa, ano niya, sa credit card niya, sa credit line niya, naibenta niya na raw yung, naibenta niya na raw yung sasakyan niya. Actually, ano lang yun, para sa mga, ano ko pala, i, gusto ko lang i, ano, yung, kasi diba, yung truck niya raw, sabi niya, binenta niya na. Actually, nandun pa rin naman yung truck niya eh. Hindi naman niya binenta yung <laughs> truck niya. Kasi tinanong ko, ang dami kasing nagme-message sa akin na, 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 ano, pre, baka magaya ka dun sa isang butcher na, ano, na nalubog sa utang dahil sa, ano, ano ba to, bumili siya ng brand new na sasakyan, tapos ang mahal ng bi-weekly niya, hindi na kinaya. Actually, hindi, maganda nga yung buhay nung taong yun eh. Kasi, uh, naalala ko paano pinapanood ko namin sila ng misis ko, kasi siya yung pinapanood namin dati. Kumuha na siya ng bahay, tapos nagbabalak pa nga sila na kumuha ng ano, ng isa pang bahay na pang ano, pang negosyo ba, ganyan, pang rental, ganyan. Tapos, yung asawa niya raw, maganda na yung trabaho ngayon. Tapos, basta yung truck niya raw nandyan pa, nasa kanya pa, in possession niya pa. Kaya ano lang siguro, pang, pang clickbait niya lang yun, yung ano, yung sinasabi niya na binalik niya yung sasakyan niya, ganun. Kasi ano eh, uh, sa totoo lang, pagka yung sa naggagawa ka ng mga YouTube na ganito, pag gumawa ka ng drama, ano, uh, madaling mag-click. Alam mo naman mga Pilipino, mga marites yung mga yan eh. Tapos ang daming mga comment. Nakita ko yung video niya na yun, yung sinabi niya, binalik niya yung sasakyan niya. Ang daming comment doon na, mali pala yung ginawa mo eh. Talo ka doon, ganun. Siyempre, pag-uusapan ka ng tao eh, pag ganun eh. Pero ang ano ko nga doon, okay naman siya. Ano lang talaga yun, parang pang-content lang yung ginagawa niya. Ano lang, wala namang masama doon eh. Kasi siyempre, buhay niya naman yun eh. <laughs> Pero yun, ang sinasabi ko lang dito, huwag kayong malululong sa kahit anong ano, yung pag, pag ano, susugal dito sa Canada o kaya sa ibang bansa pa kasi mahirap pagka ano, uh, marami ka nang naipundar, benta dito, benta ganun. Yun. Isa yun sa ano, yung sa ano rito, bisyo na lumalaganap, no? Ano pa ba? Yung ano, yung mga pag-a-addict. Nako, akala nyo ba sa Pilipinas lang yung mga ano, yung mga nagsashabu, yung mga ganyan, yung mga, eh lalo na dito yung ano, yung chongke, ganun. Ah, ang ano rito, yung marijuana rito, ah, ano, legal. Legal naman ang marijuana rito. Kaya lang, yun nga lang, syempre, nasa tao pa rin yan kung ano mo yan, paglululungan mo yan. Kasi kahit anong bagay na sobra na, sum- sumusobra ka na sa paggamit, pag-a-addict na yun, no? Nasa, nasa sayo pa rin yun. Legal yung marijuana rito. Pero inaabuso mo naman yung paggamit, sumusobra na rin. Mahal din, mahal din yung pag bumibili ka ng ano, yung mga, yung marijuana mismo rito, mahal. Tapos, syempre ako, ako alak. Pero ngayon, nabawasan yung alak ko. Kasi nga, maraming gastos. <laughs> Dati linggo-linggo yung bili ko ng ano, ng alak na yung mga mamahalin. Ngayon, medyo iniwasan ko kasi ang isang alak dito na binibili ko yung mga pinakamalalaki. Ang usual na price niya ng mga nasa sixty dollars, ganyan, sixty, seventy dollars. Eh, syempre, kakain din sa ano mo, sa budget mo yun sa weekly. So, ngayon, tinigil ko. O, eh, di ngayon, palagi akong hindi lasing. <laughs> Nagiinom lang kami pagka yung kunyari, magkakasama kami para, ano, inuman, hati-hati yung mga, pa, ano, yung mga gastos, ganyan. Pero yung kunyari binibili ko, dating ginagawa ko na binibili ko na sariling alak, hindi na ako masyado ngayon. Kasi mahirap eh. Tapos yung, yung sinasabi ko nga, yung mga, mga shabu, meth ang tawag, di ba? Kung, siguro naman, nabal-, nabalitaan nyo na yung pagka nagti-TikTok kayo. Meron yung mga, ano, yung mga kumakalat na mga news na Ewan ko, ibang part ng Canada yun, ah, akala mo para silang mga zombie na. Yung mga parang akala mo hindi na tumatay. Nasa may ano lang sila, nasa may, nasa may kalsada lang na natutulog, ganun. Hindi naman siya iba sa Pilipinas, may mga ganun din. Actually, mas ano pa nga sa Pilipinas eh, mas tago eh, kasi doon talagang pagkaganyan, hinuhuli ka agad. Doon sa, ewan ko kung saang lugar ng Canada yung mga yun. Ito parang akala mo, ano eh, parang mga zombie na sila, tapos puro kalat, tapos doon na sila natutulog, pag naglalakad, parang ano, yung ganun. Ano, ah, yan, i-, isa rin iwasan nyo, yung pag-addict ng mga kahit ano. <laughs> Ubusin din yung budget mo saka yung utak mo, sigurado yan. Ah, ano pa bang pag-addict? Yung ano, yung pagbili ng mga ano, ng mga kung ano-ano. Ako, isa rin ako diyan, ma makukonsider mo rin ako na ano eh, na addict sa mga gadget, la, sa sapatos, ganyan. Buti na lang, talagang napipigilan ko ngayon magbibili ng kung ano-ano kasi ano eh, uubos budget mo talaga eh, lalo na ngayon, nag-iipon ka nga kasi parating na yung pamilya mo. Ngayon, hininto ko. Bu-, eh, ang kagandahan, sa dalawang taon, binili ko na yung lahat ng mga gusto ko. Kaya, kaya kung dumating man yung asawa ko, dumating yung pamilya ko, eh, wala na akong ibang, ano, wala muna akong gustong bilhin. <laughs> Yun, yung mga ganun. Tapos yung sapatos, dati nung kabataan ko, ay Diyos ko, yung sapatos ko sa Pilipinas, sobrang dami. At tapos ang lagi kong, yan yung sinasabi ko nga yung sa Spot Pinoy, na na-addict ako, na, na ano ko, na, ano ko yung mga credit limit ko sa ano, sa credit card. Na max ko yung mga yan dahil isa rin yung dahilan na yun sa mga sapatos. Ginagawa ko, sinasabi ko, hindi, pambenta yan. Sinasabi ko sa misis ko, pambenta yan, ganyan. Hanggang sa hindi ko naman binibenta, napupuno yung kung saan-saan ko nilalagay yung mga, ano, yung mga sapatos, mga ganyan. Hanggang sa napuno ko yung credit, ano ko, yung cre-, mga credit card ko dahil din sa sapatos na yan. Tapos yung pagbili-bili ng mga gadget, lalo na yung mga, ano, yung mga mahilig ako, mga collector's edition, lalo na sa mga, sa mga games ng P S five, ng PlayStation, mga ganyan. Mahilig ako bumili ng mga ganun. Ngayon, iniiwasan ko kasi, eh, kailangan mo ng pera eh. Mahirap ma, ano, mahirap malubog sa credit card. Yan ang ayokong ano, mas, mas madali akong ma-addict sa mga ganyang bagay kaysa sa kung ano-anong, ano pagkakaadikan, no? Eh, buti ngayon, naihinto ko. Ano pang ibang pinagkaka, ano, pinagkaka, ano, na bisyo ng mga, ano natin, mga kababayan natin. Ito na yung pinakamatinding, ano, bisyo ng ano, karamihan ng mga kababayan natin, pambababae, no? Siyempre, i-ano na natin, baka yung mga babae, nanlalalaki rin, ganyan. Kasi alam nyo, sa pagka sa, nandit, nasa ibang lugar ka, ikaw ay O F W, ano ka, unang-unang kalaban mo is uh, homesickness. Namimiss mo yung, ano, yung asawa mo, yung partner mo, ganyan. Ngayon, pagka merong mga pagkakataon na lumapit yung mga, ano, alam mo naman, mga lalaki, ganyan. Napaka, <laughs> ano na itong issue na to, ah, uh, controversial na ito kasi uh, marami, marami akong ano eh, marami akong nakikita na ganyan eh. Dati pa man, nababalitaan ko nung nasa may supermarket ako, may mga nagkikwento sa akin ng mga ex, ano, ex-O F W na sila nasa, ano yun, nasa ibang bansa sila. Usually nasa ano yun, nasa U A E. Yung mga karamihan na mga nagkikwento ng mga ganyan na mga nambababae, mga nanlalalaki, ganyan. Sabi na, hindi raw maiwasan. Madali lang naman iwasan yan eh. Di, huwag mong i-entertain. Taragis na. Kasi makakasira talaga ng buhay yan. <laughs> Yung mga pinag, yung mga pinaggagawa na ganyan. Kasi, syempre, maa-attach ka sa babae, tapos paggagastusan mo, mga ganon. Yan yung pinaka, ano, pinakamahirap na bisyo. Kasi, ano, unang-una sa lahat, sira talaga yung pamilya mo sa ganyan. Kung ano, sa, sa amin na, talagang iniiwas namin yung, iniiwasan namin yung ganyan. Kasi, eh, ano eh, yung future nyo yung, ano, yung isusugal nyo dyan sa ganyang gawain. Paano kung kunyari, sabihin mo na, oo, nagsasaya ka ngayon, ganun. Tapos, malaman ng kapartner mo, na asawa mo, tapos may mga anak ka. Eh, ano yan, masisira yung buhay mo dyan, no? Actually, kaya, kaya rin ako naggawa ng video kasi parang masyadong nagiging talamak yung, yung ganyang ano, gawain sa, ano, sa ibang bansa. Sana, eh, hindi mo naman ma, hindi mo naman sila makontrol kasi buhay nila yun. Kaya lang, reminder lang sa mga bago na papunta rito sa Canada na iwasan muna yung mga bisyo, no? Ah, pumunta tayo dito para sa family natin, sa future ng family natin, para mapaganda yung buhay natin. Kasi nung nasa Pilipinas tayo, nagrereklamo tayo na walang-wala tayo, ganyan. Sa, nagdasal ka na, sana po, bigyan niyo po ko ng pagkakataon na gumanda yung buhay. Ngayon, pinagbigyan ka. Tapos, pagpunta mo sa, ano mo, sa pangarap mo na buhay, biglang sisirain mo naman sa ganyang bagay, di ba? Isipin mo yung ano mo, isipin mo yung pamilya mo, isipin mo yung, yung future ng mga anak mo na na maging maganda. Kasi pagka nalaman nila na ganyan yung nangyari sa'yo, yung ginagawa mo, wala, walang, walang patutunguhan yung ano, yung buhay, buhay na inaasam mo, hindi mo makukuha yan, no? Nagiging emotion-, emotional ako sa mga ganyan kasi nakakatakot na mangyari na syempre dalawang taon inaasam mo yung pamilya mo. Tapos dahil lang sa, sa init ng katawan eh masisira lahat, no? Eh, yun lang. <laughs> Yun yung mga ano, yung mga ano ba to, mga delikadong pathway pagka nasa ibang bansa ka na, no? Eh, sana, sana lang, sana lang yung mga kababayan natin eh ano, hindi, hindi danasin yung mga ganyang problema kasi pagka naghukay ka ng ganyang problema, ang hirap na umahon, no? Yun lang. Wala na ako iba masabi. Magluluto pa ako eh. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Alam nyo na yun. Sige na, paalam.